Baby, I love you. I love you too, Mommy.
I love you.
Smile. Ganda-ganda mo kaya. I'm so proud of you.
Thanks, hon.
Masaya po ako na makakabalik na po kayo sa pamilya niyo.
Paano ka?
Okay lang po ako. Sanay po ako.
Hindi ka dapat nalayo kay Dado.
Huwag niyo na po isipin yan, Ma'am Charlene. Ang mahalaga po, magkakaayos na po kayo ni Sir Raymond. May mga ginagawa po tayong bagay kahit hindi natin gusto. Kahit mahirap, titiisin po natin para sa pamilya natin.
Ate?
Mimi?
Ate, I heard what happened. Nagkwento sa akin si Attorney Adrian. Ate.
Pupuntahan ko si Raymond. Kakausapin ko siya para sa anak namin.
Ha?
Hindi mo kikitain ni Libby yung kasabwat niya?
Siguro, para di halata.
Tara, punta na natin.
Wala na si Libby. Nasaan na siya?
Nandito lang yun. Di yung mawawala kung dito naman sila magkikita.
Bakit hindi tayo maghiwa-hiwalay para mas mabilis natin siyang mahanap?
That's a good idea.
Kami na ni Princess magkasama. Tara.
Ayun si Libby.
Justin! Buti dito ka. May naligaw ko yatang gamit sa bag ko eh.
Hindi ko alam kung ano sinasabi mo.
Ikaw lang naman ang dumikit sa akin kagabi. Tsaka parang ikaw lang naman ang may motive na gumawa niya. I don't know what the cellphone is for, pero alam kong sa'yo yan.
Talaga? Anong proof mo?
Hindi na kailangan. Kasi ikaw lang naman mahilig sa mga setups, pranks, surprises, at kung ano namang trip mo. Kaya kung may binabala ka man, digging into Libby's life para siraan na naman siya. Itigil mo na yan. Kasi wala kang makukuha.
Oh, huwag mo sabihin.
Ano to? Ikaw ang kasabwat ni Libby?
Ako na una dito. Divina?